Pichi-pichi, talagang hindi siya sobrang tamis, hindi din siya matabang. Saktong-sakto lang yung pagkakatimpla niya. Tsaka yung kutsinta namin. Yung kutsinta po namin ay sobrang lambot niya. Hindi po siya yung matigas na look niyo. Pansin niyo. Pati yung pichi-pichi namin, talagang hanggang likod may niyog po yan. Hindi yan yung toppings lang. Makita niyo siya. Ito na yung exciting part, yung talagang tikiman. Ang lambot. Ang sarap. By the way, kung gusto niyo mag-order, nasa marketplace yung store namin. Ethans Kakanin Express. I-search nyo lang sa Facebook. Makikita nyo na yon. Or mag-PM kayo, Joey Marco. Or kung mag-text kayo or tumawag, ito yung number namin. Ilalagay ko sa taas. So, thank you. Ang sarap.